Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. For today's episode, ito po ay ang aking summary ng ganap dito sa aming, sa India, sa aming mga buhay. Ayan, una, syempre, kailangan natin mag-yoga sa umaga. Gratitude, attitude, ika nga. Ayan, I just let it go kasi sa mga susunod na one or susunod na linggo ay sobrang stressful.
Buwan.
Kaya dapat handa tayo.
At syempre kahit busy, dapat meron din tayong time sa ating mga babies. Ayan, at nilabas ko sila dahil
Ang tagal na nga naming hindi lumalabas, mag-iina. So ngayon nandito kami sa Cafe Noir at ito ang in-order ni Nina daw.
hot chocolate
At si Salvatore naman ay just water. Ito yung ganap bago kami pumunta sa gymnastic class. O di ba?
At kahit busy, kailangan may time pa rin tayo sa kanila. At ito nga, nag-practice kami ng sayaw.
Para sa darating naming performance.
Focus on the hands, legs, the jump. We'll get later. The steps get registered. Three, two, one, go. Very good. Legs slowly up.
Should I get it faster?
Good. Good. Go. One, three.
Such a mess, huh? You can throw some of this too, Tara.
Look at the closet, it's empty.
Which one, ma?
The closet is empty.
There's more on the top, but at least we're ready.
Yes, yes, that's
Oh,
We have, we have stuff in.
diba? Overwhelmed.
How come we're not emptying my closet?
Not yet, not yet. We're just doing a Salvatore. They have their own thing. Oh. For something gold. Oh, wow. See the peacock. Thank you, Tateo. It's a...
Original bird pick up.
I like peacock.
Oh. Oh my gosh, you're gonna miss India, Tatay, for sure. Oh wow, love, oh, look. Tatay.
It's beautiful. Thank you.
Wow. That is... I should... Did I tell you, Bomik, no gift, no gift when you come home, no gift. What is this? Oh, is it a lamp?
It's a lamp. Lamp, lamp.
How do you guys know what I like? Did Bomik, did I tell you something, Bomik? No, right?
Yeah, Bhomik also was there.
You have uh, yes.
Did I tell?
Uh, you said you want the Devgarh lamp and puja.
Yeah.
हम तीन गए थे।
It's like a lamp for... Is it you put the tea lights on it? Or... Sorry, I got this place. Oh, I love it. Is there a meaning of this lamp?
Uh, no.
It's just a...
बीच में light.
See, I knew it. You put the tea lights in it, right?
हाँ, इसमें मेणबत्ती, मेणबत्ती को क्या बोलते हैं, candle लगाना है।
Candle or lamp, anything you can keep it, and then
हाँ, कुछ भी है।
Where you should put this? In a...
you can keep it on table or you can hang it somewhere.
Oh, I see.
Uh, is it not fixed properly? That sparrows?
No, it's Pasensya na kayo sa video, medyo malabo kasi si
No, no. Gonna uh, Wi-Fi.
light.
tatay ang nagbibideo nito. Medyo hin- kailangan pa ng konting training.
Kayo ba yung mga tipo ng tao na pag na-meet mo pa lang ang isang tao in person, yung unang kitang pagkikita nyo pa lang, ay sobrang close nyo na? Ganyan po kami ni Bomik at syempre yung kanyang pamilya, lalo na ang kanyang nanay, tapos yung kapatid niya, ang kanyang dalawang pamangkin. At alam niyo po ba na matagal na palang namatay ang kanilang tatay at first time lang din lang nilang sumayaw dun nga sa bahay namin. So parang healing na rin sa kanila.
Kwento ko sa inyo kung bakit naging close kami ni Bomik. Kasi nung kami nasa yoga school, ah, siya nga pala ay taga North Indian, Gujarat, Gujarat. So pareho kami hindi nagsasalita ng Kannada. Kaya para kaming foreign doon sa yoga center kasi nga mga Kannada ang lengguwahe nila at the same time English din.
Hiyang-hiya ako guys kasi hindi ako sanay nang nakakatanggap ng regalo pero napakabait nila. Ito nga pala yung third naming pagkikita.
Una, yung in-invite nila kami sa kanila at sila nga pala guys ay vegetarian.
Pangalawa, yung birthday ng kanyang pamangkin.
Dumalaw kagabi. O ayan guys ah.
Gusto daw nilang bumawi sa amin pero wala naman po sa amin yun. Ganun talaga ang buhay.
Lots of surprises, pero ang importante ang pagkakaibigan namin kahit man saan kami mapunta sa parte ng mundo, ganun pa rin po at walang nabago.
Natutuwa ako dahil si Bomik pala ay magaling sumayaw at yun nga naging bonding nila ni tatay. Para sa iyo, Bomik, at sa iyong pamilya, maraming salamat sa friendship na ibinigay mo at hindi hindi namin kayo makakalimutan. Babalikan ko kayo, of course, friends forever. Maraming salamat po. Ciao! Arrivederci!
Si tatay.